It's raining, guys. Ikot ako dito, guys, hindi ko makita yung pupuntahan ko. <laughs> Hi! Dito ako sa friend ko, guys. Papapa-temper glass ng aking phone. Tsaka nag-repair na rin. Wait ako ng aking phone. Ayan, guys. Ayan si Miss Pretty. Hello. Store ng friend namin. Kasi wala dito ngayon. Ng friends, guys. Tapos na ako dito. Ayan, kay Miss Pretty. Thank you! <laughs> Abang-abang tayo ng taxi dito. Hi. Nagpa-repair ako ng aking phone. Ay guys, dito ako sa motorbike. <laughs> Kasi malapit lang dyan, guys. Malapit lang yung Ayala Mall, kaya nagbike lang ako, motorbike. Yan. Negros Museum, guys. Ayan, guys, para akong muse dito. Paminsan-minsan masarap ding i-try yung ganito. Ayan, nakasakay ka dito. Kasi malapit lang, andyan na yung mall. Maambon. Dito ako sa initan, guys. Ay, napakainit. Palamig tayo saglit, guys. Napakainit dun sa inikutan ko. Ayan, namumula ako sa initan. Basa ng pawis. Shout out to all of you.
Hi! Kain tayo, guys. Eat. Okay, guys. Tapos na ako sa aking ginagawa.
First coming number. Number 711. 711 and 992, 986, and 80.
Init, guys. Babalik ako yung anak ko sa school. Playground dyan. Init. Guys, Saturday. Kahit Saturday, may pasok ng anak ko dito. May practice sila. Tomorrow din, Monday, walang pahinga. Saturday ngayon, guys, pero ayan, open sa school. May pasok, tsaka practice. Palamig tayo dito, guys. Ang init dun sa Init, guys. Basta tayo dito, guys. Mainit. Tirik na tirik yung araw. Alas 4 na. Grabe, napakainit. 39, 40 yung init. Yung anak ko nagpaparescue. Napagod, nagpa-practice sila, guys. Oh, grabe init. Grabe yung singaw ng sasakyan, napakainit. Kahit Saturday. Init, guys. Grabe. Shout out. Saan ang pawis, guys? Init. Diyos ko, yung anak ko pala nandun sa gate 1. <laughs> Bulag. Gate 1 pala, ba't pumunta ako ng gate 2? Ano ba yan? Diyos ko, dito na ako kanina. <laughs> Tumawid pa ako dun sa gate 2. Napakainit. Oh, dito. Yes, tomorrow is family day. That's why may mga kiosk. Parang piyesta dito pag family day sa La Salle. Ayan, katatapos lang ng practice nila at mga gutom yung mga students. Ayan, buti medyo malamig na ngayon. Kanina, sobrang init. Ayan, may mga fair dyan. And tomorrow is Family Day and USLS, University of St. La Salle Fair, Job Fair. Ayan. Pili lang kayo dyan, guys. Ay, yung anak ko. <laughs> Pagod at gutom. Buy siya ng shawarma. Ang daming food kiosk dyan, guys. Until Wow! Bukas maraming tao dito, guys. So, yun. Natapos din yung practice nila. At basa-basa na kami ng pawis. And guys, thank you for always supporting. Bye all. Love, love. Bumili pa siya, guys, ng sangkatutak na snacks, shawarma, shawarma rice, tsaka yung may bitbit pa siyang drink.
Ayan na, guys. Guys, ang dami pang dancers hindi nakasayaw. Ang dami pa sila. Ayan. Ayan.